여러분 안녕하세요 once again. Gerard here from K-LEARN Korean Language Training, quality affordable since 2016. So mga lods, payment na. Pwede na kayo magbayad. Medyo na late lang ako sa update kasi nga kakalibing lang nung kapatid ko kaninang umaga. So bale, ayan, may payment na. So September 13 to 15, kailangan mabayaran nyo yung mga account nyo. Marami namang ano dyan, available na payment channel like GCash, PayMaya, tsaka yung mga bank. So, basta desidido kayo na mag-exam, bayaran nyo 1,370 plus yung convenience fee. Kung ano yung gagamitin nyo, kung Maya or yung mga bank. May mga convenience fee kasi yan, dyan sila kumikita. So 1,370, sayang yan kung hindi kayo magre-review ng maayos kasi kahit na nakaregister kayo, nakabayad kayo ng exam registration, hindi pa rin dyan nagtatapos, di ba? So kailangan pa rin natin ipasa yung exam para tayo ay makapunta ng South Korea. Tapos, andyan din yung may tutorial na nga sila ngayon, improving na sila dyan sa EPS DMW Official. May mga ano na sila, tutorial na sila. So, nagagaya na nila din yung mga tactics natin. <laughs> Hindi, joke lang. So, syempre, improving kasi nga, yun ang kailangan ng tao, yung mabilis, ano, mabilis, di bang ma-access or mapadali yung mga gagawin nila. Mas okay kasi yung ganun. So, ang sarap lang makita na yun, may mga tutorial nila sa payment, meron na. Hindi na tulad dati na pag nag-announcement sila, ikaw na bahala. Tapos pag nag-inquiry ka, wala silang reply. So, at least improving ha. Basta para sa mga kapwa nating Pilipino na interested at para mapadali yung pagpa-process nila. Okay yung ganyan. Kailangan talaga yung mga video tutorial kayo para mapadali kung ano yung gagawin. Pero payment, easy lang naman yan. Open mo lang account, tapos hanapin mo lang yung payment. Alam ko nasa right side yun. Tapos yun, magpa-process ka na doon. So napakasimple lang. So 1,370, sayang yan kung di kayo magre-review ng maayos. Kasi, sabi ko kanina, at the end of the day, yung exam pa din, pagpasa nyo pa din sa exam, ang magiging batayan kung makakapunta kayo ng South Korea. Kailangan nyo talaga makapasa, okay? So, bayaran nyo yung mga account nyo kasi may hanggang bukas na lang siya, September 15. So, kailangan mabayaran nyo siya para mapasali kayo sa exam, okay? Tapos, andyan yung announcement ng mga schedule naman is September 16 to 17 para makita nyo kung ano yung schedule nyo. Hindi rin kayo pwedeng magpalit ng schedule. Kung ano yung schedule na mabibigay sa inyo, yun na yung schedule nyo sa exam. Okay, kaya mag-review kayo ng maayos kasi September 22 na yung exam. So, Pataasan ng score, 1,000 lang yung pinaka-final quota. So good luck po sa lahat ng mga mag-e-exam this coming September 22. Sana po ay, hindi ko masabing sana pumasa kayo lahat kasi 2,500 kayo, so 1,000 lang yung quota. So sana yung mga talagang <laughs> wala rin eh, di ko lang pa sasabihin. So good luck na lang po sa inyong lahat sa mga mag-e-exam ngayong September 22 to 30. Okay? Kasi pataasan ng score talaga yan. So 2,500 yung mag-e-exam. So bale 1,000 yung final quota. So good luck na lang po sa inyong lahat. Kung para sa inyo yan, para sa inyo. Kung para sa inyo yung slot na pumasa kayo, para sa inyo po talaga yan. Okay? So maraming salamat po sa panonood ng video. Kung nagustuhan nyo itong video na to, pwede nyo kaming i-follow. Hanapin nyo kami sa Blue App, K-LEARN Korean Language Training. Pwede nyo rin kaming i-follow sa YouTube. Search nyo lang, K-LEARN Work Korea. Tapos, kung interested kayo na mag-aral, magpa-assist sa amin. So, 2,500 online class. Main office ko, Magalang, Pampanga, sariling office. May mga boarding house. So, kung interested kayo, PM lang kayo sa akin dito sa TikTok or sa Blue App. Once again, maraming salamat sa panonood ng video. Update ko kayo sa mga bagong update ng EPS and good luck po sa lahat. Once again, Sir Gerard here from K-LEARN Korean Language Training. Quality affordable since 2016. Annyeong!